Hello mga kalablab! Ayan, kumusta kayong lahat? Sa mga subscriber at viewers ko at lalong-lalo ka na na nanonood ngayon ng video na to. Mga kalablab, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Pakihit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. Ayan mga kalablab ko, available ngayon dito sa store namin ng iPhone eleven one twenty-eight gigabyte factory unlock. At yes, meron akong customer ngayon at isa siya sa mga subscriber at viewers ko at nandito siya ulit sa store namin at bumibili siya ng iPhone eleven one twenty-eight gigabyte factory unlock. Ang price update nga pala ni iPhone eleven ngayon mga kalablab ko, mabibili niyo yan sa halagang fourteen thousand five hundred. Yes, napakamura na lang, fourteen thousand five hundred na lang yan mga kalablab ko. And then meron din kami ditong available na red sixty-four gigabyte. Ang price update ni sixty-four gigabyte is mabibili niyo lang yan sa halagang thirteen thousand five hundred. Meron na yung mga kasamang freebies. At saka meron din tayong warranty niyan na three days replace and one week service warranty. Ang covered ng warranty mga kalablab ko, syempre, hindi kasama ang L C D niyan. Kaya kung ikaw isa ka sa naghahanap ng mura at legit na mga iPhone, dito ka na sa store ko bumili. Maraming salamat sa panonood mga kalablab. Mag-subscribe ka na!